Paano natin mapapalitan ng email sa ating GCash at saan makikita ito? Plus, may bonus tayo kung paano natin marirecover ang ating email. So, nakalimutan mo na ba ang iyong email na ginagamit sa GCash o kaya ay deactivated na dahil matagal mo nang hindi nagagamit? Ituturo ko sa inyo ngayon kung saan natin makikita ang email at kung paano natin mapapalitan ito. Saka paano natin siyang marirecover. Tara, turo ko sa inyo. Umpisa natin sa paano natin marirecover ang ating email mula sa ating cellphone. So, una, pasok tayo sa ating Android phone. Pumunta lang tayo sa setting. Hanapin natin ang Google Services o Google lang. Scroll down natin, hanapin natin yan. Yan, Google or Google Services. And then next, mula dito makikita nyo na ang inyong current email na ginagamit. Okay? So, i-click natin yung arrow sa kanan, sa katapat niyan. And then, kung mapapansin nyo, mayroon akong tatlong email na pagpipilian o ginagamit dito sa aking cellphone. Pero kung kayo ay simple user lang, sigurado na isa lang dyan sa email na yan ang ginagamit ninyo at malamang na yan din ang Gmail nyo sa inyong GCash. So, try nyo muna ang inyong default email. Yung nasa taas na yan o yung ginagamit nyo sa inyong phone. Kadalasan kasi yan na yun ginagamit nyo na email sa inyong GCash. So, paano naman tayo magpapalit ng email sa ating GCash? Okay, una, i-click natin ang GCash. Open natin yung app. I-enter natin ang mpin. And then, i-click natin ang ating profile. Click ulit natin yung arrow sa kanan. And then, kung mapapansin nyo, ang email address na ginamit ko dito ay mayroong 4 sa huli at yahoo.com. So, mayroon pang paraan para mapalitan natin ang ating email address kung sakaling wala na kayong access sa inyong lumang email. So, paano naman tayo magpapalit ng ating email address? So, una-una, mag-create ka muna ng bagong email either sa Gmail o kaya sa Yahoo Mail o kahit saang mail, basta legit na email address. Okay, and then balik ulit tayo dun sa last screen na ginamit natin kanina, yung may pencil, i-click natin yan. And then, kailangan natin ng authentication code. So, open mo yung message ng GCash. And then, kunin natin yung OTP. Okay, so remember, hindi basta-basta pamimigay ang inyong OTP.
And then, enter natin ang ating bagong email address. Okay? So, kailangan dalawang beses nyo siya i-enter kasi yung isa ay confirmation kung tama ang inyong entry. So, kung mapapansin nyo, ang original email natin kanina, yung sinabi ko ay nagtatapos sa 4@yahoo.com. Ngayon, pinalitan ko na ng H ang huli, yahoo.com. Okay, so that means napalitan ko na yung ating email address. Makakatanggap pa rin kayo ng verification sa inyong email. Yan ay 6-digit validation code. Okay, so click natin yung send. At punta tayo sa ating Gmail. Makikita nyo yan, email verification. So kunin nyo lang yung number na yan, isave nyo, and then ipipaste natin yan dito sa ating authentication code. Okay, paste natin yan. And then that's it. Congratulations. Your email has been changed. So, ito na yung comparison natin kanina, yung mula sa old email hanggang sa new email. Okay, nabanggit ko na ang last digit ng ating unang email ay 4. And then, yung pinalit natin na email ay sh@yahoo.com. So, meaning, napalitan ko na. Okay? So, ganun lang po siya kasimple. And then, meron pa tayong mga ibang Gcash na video na pwede natin panoorin. At sigurado makakatulong to sa inyo. Okay? So, kung nasira ang inyong phone, pero okay ang SIM, meron po tayong video niyan. Pangalawa, kung nawala naman pareho, nawala ang Gcash na SIM card at saka yung inyong phone, maaaring nanakaw o nasira. Kung nawala naman ng pera, kahit may face scanning na at OTP, okay? So, may explanation din tayo dyan. And then, kung nakalimutan nyo naman ang inyong mpin, importante din yan, okay? So, meron tayong video niyan. At yung bagong update sa Gcash. Recently, nagpalit na naman sila ng mga menu mula kay Chichi. So, eto na yung pinakabago so far. So, minsan something went wrong. O minsan na-encounter nyo ang ganyang problema at meron din tayong solusyon dyan. At maraming maraming salamat po ulit sa ating mga bagong subscribers at shout out po lahat sa inyo. Appreciated po lahat ang inyong pag-subscribe sa aming channel. Okay, unang-una kay Paparazzi TV. Pang-vlogger din po to, no? So, congrats sa inyo. Sana ma-monetize kayo. Kay Ziso For Real, kay Mario Vidal, kay Chuchay Doms, kay Nelsie Official, kay Patrick Aglosalas, kay Ilocanang Vlogger, kay Mitzi Abu, kay Daily Life, kay Neneng Adventure. At sa mga ating mga malalaki na ang subscribers, kay Abby J, Kay Brother Fry TV, kay Birchky Sandong TV. Okay, puro monetize na po tayo at sana makapag-collaborate tayo minsan. Okay, so welcome po kayo lahat. And maraming maraming salamat po ulit ha, sa inyong mga bagong subscribers. And huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong video. Okay? At ikatutuwa na rin po namin ang inyong pag-thumbs up sa ating FB channel. Okay? Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po ulit and God bless.